Hello at welcome back sa aking channel. Megastar Sharon Cuneta nagpahinga muna sa kanyang matagumpay na reunion concert ng Dear Heart para sa ika fourteenth na kaarawan ng kanyang anak na si Miguel kasama ang pamilya niya. Sa Instagram, sinabi ni Sharon na dinala niya si Miguel sa isang simpleng hapunan sa paboritong lugar na ito. Namimiss daw ni Sharon ang kanyang mga anak na sina K C at Kakie sa simpleng birthday dinner na ito. Pero sinabi niya na hindi siya maglalagay ng birthday message sa kanyang mga anak sa social media para hindi maging target ng mga trolls. Sa halip, magbibigay na lang siya ng personal notes at hinihiling din ni Sharon sa mga netizens na itigil ang pang-aapi sa kanyang mga anak. Narito ang buong caption ni Sharon. Kahit may Cebu concert pa sa seventeenth, back to reality muna kayo mga anak. My son Miguel celebrated his fourteenth birthday with us on October twenty-ninth, a simple dinner at a place he wanted to go. Missed our Kakie and K C, but I'm happy to have been able to be with my family between M O A Arena and Okada Manila shows. From now on, to avoid risking all four of my children's feelings being targeted by trolls even on their birthdays, I will give them all my loving messages, not on social media na but in personal notes na lang. To those who find pleasure in hurting the feelings of my family members, please sama na, nananahimik kaming lahat and they don't deserve any negativity. Thank you, happy birthday my Kugi, I love you very much. P S. Never ko sana nagawa ang shows namin ni Gabby without my husband and kids' approval. They were the first to congratulate me after M O A. Malawak kasi isip ng pamilya namin, sorry naman. Proud sila of me. P P S. Tanggap ko na habang buhay hati ang katawan ko kasi naging dalawa ang pamilya ko. Pero ako ang nahihiya sa mga anak ko kasi nadadamay sila just because I am their mommy. It hurts me and please, I am not Mama Nanggal. Please kindly stop making my kids sabong or pinag-aaway din naman sila mga manok. Ngek, peace na please. Peace be with you and also with us.